Ilalagay natin yung tahong, ilalagay natin mamaya sa baboy. Ipagsasamahan natin. So yan, set aside na natin, pwede na yan. Ilagay natin yung baboy. Igigisa ko to sa sarili niyang mantika. Hindi ako maglalagay ng mantika. Takpan muna natin. So yan, nag-uumpisa na yung lumabas yung mantika niya. Ilalagay natin yung bawang sa sibuyas. Pagsasabay na natin yan. Maglalagay tayo ng asin, paminta, para manuot na yung lasa sa karne natin. Babawasan ko po yung ano, mantika. Masyadong marami yan. Ako naglagay ng mantika pero grabe pa rin mantika. Tatanggalin natin yan. Kasi lalagyan natin din ng gata yan. Magmamantika din yan mamaya dahil dun sa, sa gata. So yan, ilalagay na natin yung gata. Susunod natin yung tahong. Maglalagay tayo ng green chili dito, yung pangsigang, saka yung pula na sili para maanghang. Lagay tayo ng seasoning, bitchin ang gamit ko. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Lalagay pa ako ng patis kasi matabang pa yung luto natin. Maglalagay na ako ng ano, suka, bali dalawang kutsara lang yan para hindi mapanis. Para pag hindi naubos, hindi mapapanis. So yan, nagmamantika na. Malapit na yan. Ito yung finished product natin. Kain po tayo.